Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan. Andito na naman ako. <laughs> Magsamok-samok sa mga wall ninyo. Mag-ano tayo guys, puntahan natin at dadalawin yung ating mga pananim. Kasi this year kasi guys, laging umuulan. Uh, Mayo na ngayon at I think uh, magjo-June na, di ba? Katapusan na ng Mayo. Dapat kasi ang weather dito sa Germany ng Mayo is mainit talaga. Tapos this year is laging umuulan at saka malamig pa. Kaya yung mga pananim natin sa to say is uh, hindi maganda <clears throat> ang tubo niya. Pero titingnan na lang natin kung sinong mag-survive hanggang matapos ang summer dito sa Germany. So ngayon ay puntahan natin yung ating uh, maliit na tribe house at tingnan natin yung ating mga pananim. Kasi nung mga nakaraan ay bumisita din ako, medyo inuod at kinakain ng mga dapanisil yung aking mga pananim. So ngayon sana ay wala nang dapanisil na pumasok kasi nilagyan ko siya ng extra pang dapanisil na parang asin, kumbaga. So tara, samahan niyo ako. Let's go! Andiyan na pala yung partner ko, dumating na, hindi ko alam. <laughs> Galing siya sa trabaho. Friday kasi half day lang yan nagtatrabaho. So tara na, pasok na tayo dito sa ating maliit na tribe house. At ayan, sira-sira na at basag-basag na yung kanyang uh, bubong. So kakatapos lang ata nagdilig nito kasi basa. Yung aking ano guys, uh, bunin, uh, tawag nito ay batong beans. Ayan. Mga hinulip ko na yan kasi namatay yung una kong mga pananim. Kaya medyo nag-yellow-yellow pa din siya kasi malamig nga. So yan yung kamatis na uh, tinanim ko nung uh, katapusan ng Abril at naabutan ng nag-snow ulit. Eh, umayo naman din ulit. At ito yung bagong kamatis na binili namin. Kasi akala namin hindi na mabuhay yung dalawang kamatis na tinanim. At ito naman yung ating uh, strawberry, ayan. Namumulaklak na din siya. Ilang punuan lang to dito na tinanim sa loob ng tribe house. So, may tinanim din ako ditong ano ito, uh, anong tawag nito, bawang. Ilang piraso lang din ang nag uh, tubo, ayan. Ito naman ay kurabi. Yan. Ito yung sinasabi ko na kinakain ng dapanisil at uod. Ayan, wala na talaga siyang dahon guys. Pero, wala na akong nakitang <gasps> ano dito sa lupa na dapanisil. Pero itong kurabi na to, yung pula ay naliki. Iwan ko kung bakit. Itong dalawa. Ayan o. Naliki man siya. Hindi ko alam kung bakit siya naliki.
Pati to ata isa. Yung puti naman na korabe wala. Ay, pero kinain talaga siya, oh. Kinain talaga siya, guys. Hindi nakaano. Yan. Kinain talaga siya. Nang hindi ko alam kung uod o dapanisil. Parang uod ata. Ito may nakita akong dapanisil. Nandito na siya sa, <laughs> ayan oh, bubong. Kasi may nilagay ako dito extra pang dapanisil. Kaya nandiyan na siya sa bubong. Kinain talaga siya ng uod. Ay, hindi siya nagkuan talaga. Pangit talaga this year ang tanim. Ayan oh. Lahat kinain sa uod. Ito naman yung aking cucumber. Ayan, inuod din yung dahon. Matanggal nga kitang dahon ka. Wala din. Inuod eh. Kakainis. Ay, nako. Sayang yung talaga yung pera na binili nito pangtanim. Ito pang isa, oh. Ito nakabunga na siya pero parang piyasot. Nasira din. Di ko alam kung mag ano ito. Wala na din talaga yung talong. Wala yung talong. Tsaka yung atsal ko, ayan. Pinagkakain din. Parang nakakawalang gana magtanim this year. Sayang, oy. Sayang kaayo, guys. Sayang. So yan, nakita nyo yung aking pananim doon sa likuran ko. Hindi talaga siya maganda this year nagta, ano, magtanim. Sayang yung pera at yung pagod natin na ginugol dito sa pagtatanim at nasisira lang talaga. Dahil sa laging umuulan at malamig. Nakakawala ng gana. Alam nyo yun. Sayang talaga. So yun lang guys. At maraming salamat sa inyong suporta. At thank you so much. At ingat po tayong lahat. Bye! See you next video!